Hi guys, good morning, good morning guys. So nagbunol na po sila sa aming basakan guys. Yan. Kontraktor Contractor na po sila guys. Yan. Contractor na po si Juan guys. Ayan. Ayan. Para magtanom na po guys tanina, ta, taniman na po ng palay guys yan guys. So, dito ang magsisimilya, guys. Ayan, yung may tubig. Ayan, um, sasaburan to ng similya, guys. Ma, ano na, wala pa sila nakahumul, guys. Ayan. Para isimilya, isabod. So, nagbunol pala na siya kung tawagin, guys. Nag-tractor. Ayan. Ginlo na guys. Duha sila na tractor guys. Okay. Lagi man din nag ulan ulan guys. Kaya daghan tubig guys. Ang aming manager guys. Ito Thank you very much, guys.